Good morning po sa lahat. Isa pang maliyugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating araw umaga ay, nakikita ba ang Diyos sa ating mukha? Nakikita ba ang Diyos sa ating mukha? Maaari pong narinig na ninyo ang kasabihan o biro na kapag malimit mo raw kasama isang tao, magiging magkamukha raw kayo. Ito na mag-asawa, sa tagal ng pagkasama ninyo, maaari magiging magkamukha na kayo. Maaari po ang ating maalala ukol dito nangyari kay Moises sa Exodus chapter 34, 28 at 29. Sabi sa versikulong ito, si Moises ay 40 araw at 40 gabing kasama ni Yahweh. Hindi kumakain o umiinom. Isinulat ni Yahweh sa mga tapyas ng bato ang mga tuntunin ng tipan, ang 10 utos. Mula sa bundok ng Sinai, bumaba si Moises, nadala ang dalawang tapyas ng batong kinusulatan ng mga utos. Hindi niya namamalayan na dahil sa pakikipag-usap niya kay Yahweh, ay nagniningning pala ang kanyang mukha. Ngayon, ba't po nagniningning ang mukha ni Moises? Dahil nga sa kanyang pakikipag-usap sa ating Diyos. At paano siya nakipag-usap sa ating Diyos? At pansinin po una na silang dalawa lamang. Naroon si Moises at ating Diyos ang nag-usap at magkasama. Ikalawa po, sila pinag-usap magkasama ng matagal na panahon. 40 araw at 40 gabi. At ikatlo po, tinanggap po ni Moises ang salita ng Diyos mula sa kanya. Ngayon po, tayo kaya, nais ba nating magningning ang ating mukha? Makita ng mga tao ang kaluwalhatian, kadakilaan, kabanalan, pag-ibig, at kabutihan ng Diyos sa ating buhay? At di bang nais na maaninag ng mga tao ang Diyos sa ating pananalita, pagkilos, pamumuhay, at pakikipag-ugnayan sa kanila? Ganun mga minamahal, gawin natin ang ginawa ni Moises. Tayo maglaan, tayo magbigay ng panahon na mapag-isa at makasama ang ating Diyos. Lagi, kausapin natin siya sa pamamagitan ng palaging panalangin at ating pong tanggapin at namnamin ang kanyang banal na salita, ang Biblia. Ating po isapuso at ating isabuhay. Nang sa gayon, magningning ating mukha, ating buhay para sa ating Panginoon.
Maraming salamat po.